Uh, dito na pala sa Parañaque. So, ayan. Ma-traffic pa rin kasi may ginagawa silang daan doon. Ayan o. Llanas. Ma-traffic. Laging matagal dito pero ngayon medyo maluwag na yung takbo ng sasakyan. Di katulad nung nakaraang tatlong araw. Grabe. Sobrang haba at ang buhol-buhol ng mga sasakyan dito. So ngayon medyo okay na. Ayan. Papunta pa lang kasi ako. Sasakyan. O, naka, naka-yellow na. Naka-red na. Di pa rin nakatakbo. Dito kasi ako lumalabas sa likod na daan, hindi sa mismong public road. Kasi papunta ng school, shortcut yung daan namin para makaiwas sa traffic. Pero ganun pa man, sobrang traffic pa rin dito. Minsan nakakatakot talaga yung pagiging driver. Kaya sana sa mga nagda-drive na walang ano yung sasakyan, walang mga insurance, walang mga rehistro, sana wag na, lalo na rin yung mga walang license. Kasi sa pagda-drive hindi talaga naiiwasan yung disgrasya. Katulad sa akin kahapon, muntikan makadisgrasya. Kasi nga hindi mo inaasahan yung disgrasya sa pagdadrive. Kaya sana yung mga taong gusto mong maging driver, kailangan may license kayo, Legal yung pagdadrive nyo, at saka may rehistro yung ginagamit na sasakyan, mga ganon, at saka hindi, ay, hindi talaga patago. Pero siguro dito naman sa mga city ay hindi naman pwedeng ganon kasi nga syempre mahirap dito sa city ang ganon gawin. Pero sa probinsya, maraming nagpapatakbo ng sasakyan or mga motor na wala silang mga license, walang mga rehistro yung mga gamit na sasakyan, walang rehistro yung mga motor, mga ganun. Kaya kasi napakalaking sagutin kasi pagka tayo nakadisgrasya. Hindi malili-, hindi maliit-liit na sagutin yun. Yung sa akin, sobrang thankful ako kay Lord kasi hindi na paano yung driver ng motor kahapon. Natumba siya kasi inabot niya na yung gilid ng sasakyan. Kasi nakita ko naman siya, malayo pa siya. Pero nagpabilis pa rin siya, eh, nauna na akong pumasok. So kaya yun, talagang akala ko naapakan ko na talaga yung talagang motor niya. Yun pala, yung brake lang ng motor ang naabot. So kaya minsan hindi mo rin gusto maging driver kapag may mga nangyayari. Kaya unang-una talaga sa pagdadrive, lagi tayong mag-pray. Then, yun nga, legal tayong mag-drive, may license tayo, yung ginagamit na sasakyan ay rehistrado, at yung amo natin ay concerned din siya sa pagiging paggamit ng sasakyan. Katulad niyan, dapat, ah, may mga insurance yung sasakyan kasi in case na may mangyari nga, hindi malaki yung sasagutin, lalo na sa pagpapaayos ng mga sasakyan. Unang-una nga nung nakaraan, diba, nahabol ako na napagbintangan na nakasagi. Pero yun naman, talagang alam ng Lord na wala talagang nangyari doon. Kaya nga, nagulat lang ako. Pero yung kahapon talagang tumigil ako pagkadinig ko ng ingay na, yun na, tumigil na talaga ako, hindi na ako nag-andar. So, diretso stop na nung narinig kong may tumunog na. Akala ko talagang naapakan yung motor, yun pala, umabot lang yung kanyang kabilang ano sa, eto na, eh, left side niya na yung umabot eh. Eh, ako, papasok akong pa left side. So, ay right side niya pa yung tumama sa, dyan oh, sa gilid ng sasakyan. Banda sa light, doon tumama. So, kaya prayer talaga yung pinaka number one na, ah, the best protection sa pagdadrive. Lalo na kasi sa mga motor, mahirap din kasi minsan dahil ang kukulit. Kahit alam na nilang hirap na, isisingit pa rin nila at inuuna, nauuna pa rin sila kasi, yun nga, kasi ang motor, once na kasi nakadisgrasya ng motor ang sasakyan, Kahit mali ng motor ang nangyari, magiging problema pa rin ng sasakyan, pro-, ah, mali pa rin ng sasakyan. Yun kasi ang mga, ang rules. Pag halimbawa na disgrasya mo yung mga motor na yan, kahit mali nila, ikaw pa rin ang may mali na sasakyan kasi ang panindigan doon ay maliit sila. Sasakyan ka, mas malaki ka. So kung tutuusin sana, yung mga motor nakikita nila lahat. Kita nila lahat yan kasi wala nang cover-cover sa kanila. So dapat sila din, kumbaga lahat naman tayong mga driver ay may obligasyon sa daan. May obligasyon tayo sa daan na kung alam natin paano na yung kapwa nating driver, pamali siya, pwede nating businahan, obligasyon natin yun. Minsan kasi, ah, minsan may na, na parang makatulog ng mga driver. Pag nakikita mong mali na yung gawin ng kanyang gulong or yung sasakyan niya, pwede mong businahan yun. Yun yung mga parang obligasyon din natin sa daan. At kung alam natin, o sige, hindi magbigay yung nakakasalubong natin, o sige, hayaan mo munang mauna para iwas disgrasya. Mga ganun sa pagdadrive talagang habaan ng pasensya, hindi kailangan gamitan ng yabang ang pagdadrive kasi nga makina yung ating minamaneho. Hindi natin, ah, lahat ng minuto ay makontrol natin yan. Kaya yun talaga ang makakontrol sa atin ay yung prayer natin na pahi-, ah, i-guide tayo ng Lord. Yun yung ating pinaka-aasahan sa ating mga araw-araw na gawain. Lahat, lahat ng gawain natin, unang-una natin gagawin ay ang pray. Para humingi tayo ng, ah, protection galing sa Panginoon. So ako sobrang thankful ako doon sa kahapon na nangyari kasi walang nasaktan sa amin or hindi nasaktan yung driver. Although syempre kinabahan yun kasi nga sasakyan na eh ang nakaano sa kanya. Kasi yung lugar din na yun, laging may, laging may naaano din doon kasi nga pa-curve siya. So kung sino yung di magbibigay talaga, doon nagkakaroon ng disgrasya. So ayan, dito na ako sa Parañaque. Yan, katulad niyan, may mga pagilid-gilid tayo, tapos may mga makukulit pa rin na motor. Yan, tapos doon sa tinatawiran, sabi bawal ang jaywalking dyan, may naglalakad pa rin. So, hindi mo talaga maasahan na may rules doon na bawal lumakad. Eh mamaya nagdire-diretso ka kasi nga nakikita mo bawal naman ang maglakad doon, pero mayroon pa rin naglalakad. Kaya napakadelikado. Kaya sobrang kailangan talaga ng mga driver ang concentrate at saka yung walang ano, walang, ah, nakaka-distract sa kanila. Yan. Kasi ang disgrasya talagang hindi yun naiiwasan.
Papasok na ako ng Multinational Village. Ayan, nakapasok na ako ng gate. Kasi doon ako magtatambay. May bata sa gilid. So, yun yung aking ma-share sa buhay ng pagiging driver. Lagi tayong mag-pray at saka laging mahinahon sa lahat ng pagkakataon. At huwag natin takasan kapag mayroon tayong mga nadisgrasya. Huwag nating takasan yun kasi mas lalong mahirap pag tinakasan natin. Kasi wala namang may gusto na makadisgrasya or madisgrasya. Sadyang hindi lang yun naiiwasan. Ang mahal ng buko dito, tig thirty-five isa, tapos wala pang lasa yung tubig. Mm, sorry. Multinational Gate three ako pumapasok. Andrew Street. Walang ulan dito. Pero sa Laguna, grabe ang ulan. Maaga yata ako naka... Ay, eight forty-five na pala. Dito na ako mag-park. So, ayan, nakarating na ako. Naihing-ihi pa ako.